So yan, meron ditong ano, ah, parang toll gate. <laughs> Ayan, para sa mga four wheels. Sa two wheels hindi naman sinisita kaya dire-diretso tayo. Sa four wheels, ah, pag hindi kayo taga rito or parang pag wala kayong sticker, ah, magbabayad kayo ng five pesos ata kada daan, no? Ayan. Gusto nyo mag-shortcut, kung galing kayo ng San Pedro patungong Carmona, hindi na kayo dadaan ng, ah, Biñan yung highway, no? Pwede kayong mag-shortcut dito sa Pacita, ah, Southwoods, and then tatagos kayo ng Carmona, no? Ito yung madadaanan ninyo guys. Pwede rin papuntang G M A, ayan, dito rin yon. Kung gusto nyo pumunta ng Tagaytay, pwede rin. May daan din dito. Hindi ko palang kabisado yung daan papunta doon, pero nakadaan na kami dyan mga three times na yata. May isa na naman toll gate dito, no? Ah, baling isa is papasok ng, ah, palabas. Ito yung papasok ng ano, Southwoods, parang toll gate nila. <laughs> So ayan, ito na yung pinakang exit natin ng Southwoods guys. Pag kumanan tayo dito, ah, G M A Cavite. Papuntang G M A. And then pag kumaliwa tayo, ayan, kaliwa. Ito ay papunta ng Carmona. Uy! Big bike. Ayun, no? Ganda. So bale itong part na to guys is sakop na ng Carmona Cavite, no? So kung makikita nyo, ito yung Southwoods Manor na hotel. Ayan. And, uh, ito yung mga villa nila. Ayan, oh, ang lalaki, oh. Mga mansion. Ayan. And then sa likod nun ay golf course. So ayan, dire-diretso lang tayo guys. <laughs> And, uh, siguro mga ilang minutes nandun na tayo sa intersection ng Carmona Cavite patungong Davilan. Ayan. Ayan, oh, may golf course doon, no? So ayun guys, nandito na tayo sa intersection sa sinab-, sinasabi ko kanina. Malapit na tayo. Ayan, oh. Uh, antay tayo ng one hundred seconds para makatawid sa kabila. Pag namimiss ko yung Marinduque, pag namimiss namin, no. Ayan, pupunta lang kami dyan saglit. Ah, malapit lang naman, ano. Para na rin kami umuwi ng Marinduque. <laughs> four, three, two, one, zero. Ayan.
Ayan. Ah, meron na lang tayong seventeen seconds. Alright. So yun guys, itong diretso na to, ito yung papunta na ng Davilan. So yun guys, napakaganda ng kalsada dito, no? Nung unang punta ko dito guys, akala ko naligaw ako. No, kasi makikita nyo napakalawak ng kalsada na akala ko siya, akala ko papunta na ng expressway to, hindi ko alam na. Wala akong nakikita ng mga motor, puro mga four wheels lang yung nakikita kong dumadaan. Kaya hindi ko alam kung mali ako na napasukan. <laughs> Uh, wala namang naninita, pero dinire-diretso ko lang siya. So kung mapapansin nyo, meron daan dito pa kanan. Ah, ayun no, yung mga ilaw. So dito po yung ano, yung parang karerahan ng kabayo. Ewan ko lang kung nag-ooperate pa siya ngayon, no. Ayan, no. Yung mga jockey, jockey ang tawag doon, no. Yung mga hinete. <laughs> So ayan, dire-diretso lang tayo guys. And uh, malapit na tayo sa Davilan. Welcome sa Davilan. Dati uh, sumikat to nung pandemic ata. Uh, post-pandemic, di ko alam. Basta naririnig ko lang tong lugar na to. Ayan, paboritong pasyalan to ng mga walang magawa sa buhay. <laughs> And then yung may mga free time syempre. And yung malapit dito, and, and kahit yung malalayo gusto rin pumunta dito. Ayan, oh, katulad nila, oh. Dito sila nagsusumba. Ayan. Ayan, oh, ang ating mga titas. Ayan, kung mat- matatanaw nyo guys, ayan. I- stop muna tayo dito. Kaya siya tinawag na mini New Zealand. Ayan, kung makikita nyo may malawak dito na rancho. Ayan. And maraming mga baka, no? No, napakaganda ng view dito guys. And medyo mataas na yung araw, no? eight thirty na yata ng umaga. So, buti na lang medyo maulap kaya hindi masyadong tirik yung araw ngayon. And maraming pang tao dito. Siguro sa umaga ang daming nagja-jogging dito, no? Parang ang sarap mag-jogging dito guys. And uh, ayan, napakasarap ng hangin. Ayan, favorite place namin to. Ah, uh, kung pag namimiss namin yung probinsya, yung Marinduque, no? Talagang napas-, nasaglit kami dito. Maraming beses na kami nakabalik dito. Malapit lang naman sa amin, kaya palagi kami pumupunta dito pag namimiss namin yung hangin sa probinsya, no. Napaka-presko and uh, ang sarap. Maganda yung tanawin. Uh, pag gusto mo mag-isip-isip, uh, tanggal stress and uh, pagod, punta ka lang dito. Mga ganitong tanawin, no? Napakaganda. Ayan, no. Mahaba pa to guys. Ah, punta tayo dun sa bandang dulo, no.
Nakilala to nung nagkaroon dito ng ano, food park na. Itong isang diretso na to, kabilaan yata yan, no? Isang side. Maraming mga nagtat-, nagtitinda ng mga pagkain, mga kakanin, no. And then, uh, perfect spot din habang kumakain ka, matatanaw mo yung mga gantong tanawin, no. Napakaganda na yan, no? Daming baka, ang lalaki. So yan, dire-diretso lang tayo dito, no. Napansin ko dito, parang may ginagawang kalsada yan. Actually gawa na, hindi ko alam kung tapos na to or ginagawa pa yung ibang parte, no. Pero sarado pa siya, oh. Mm. Ayan, oh, mukhang mahaba to guys. Napakasarap mag-rides dito. Ayan, oh, hindi ko alam kung saan ang tagos na ito, no? Para parang ang ganda. Sana buksan na yan na uh, soon para makita natin kung gaano kaganda yung mga daan dyan. So balikan natin yan pagka natapos na. Ayan, oh, napakaganda, no. Ayan, oh. Makikita nyo yung view. Ganda. Ganda, oh. So yun guys, hanggang dito na lang tong video na to. And uh, medyo tanghali na kaya uwi na tayo.